So yun, sa akin, sa design yun talaga hindi ko masyadong, ano, hindi ako masyadong naging fan, hindi ako masyadong naging na-excite, parang hindi ako masyadong na-satisfy sa design. So yan, good morning mga kamotmot. So for today's episode, the XSR 900 2023 Honest Full Review. So yun, papakita ko sa inyo yung bike, kung ano yung kayang gawin, kung ano yung performance na maibibigay niya sa akin today. So yun, gusto ko muna mag-thank you kay Sir Raven for letting me review the bike. So yun, honest lang yung ibibigay ko dito sa bike na to. So babalik ako rito mamaya, then dito ko i-walk around, then dito ko ibibigay yung aking experience, impression, expression sa bike. Okay, so abangan nyo mga kamotmot. So let's go. So bago yan, gusto ko muna i-walk around, pakita ko sa inyo the XSR 900. Okay. So yun, shoutout muna sa kanila. Yan. Okay. Let's go.
Let's go. Bilis umakyat ng ano niya, ng power. Woo! The quick shifter. <laughs> Oh my goodness.
<laughs>
Oh, gusto ko yung quick shifter. Grabe. Gamit na gamit mo rin sa twisties eh.
Oh, sarap. Ayan oh.
Woohoo! <laughs> Nakaka-enjoy naman to. Lalo na yung auto blip sa aking quick shifter. Ang bilis! Oh. Ang bilis kunin ng liko na ito. Sobrang gaan. Sobrang power. Hindi ko akalain na meron tong ganitong power eh. Nagulat talaga ako. <laughs> Ay! Auto blip. Yes! Sheesh! <laughs> Nice! Parang nasa racetrack ako, pakiramdam ko eh. Magaan, mabilis iliko, napaka-nimble ng bike. Ang power niya, sobrang ang bilis ng power band, ang recovery niya pag nag-downshift ka, yung auto blip, perfect. Perfect siya kung ano, kung gagawin siyang naked bike or sports bike, pwedeng pwede yung makina niya. So nagkukubli lang to sa classic pero hindi siya classic. Ngayon alam ko na kung anong feeling ni Chili Chan <laughs> while riding the XSR. So yan, shoutout sa tropa ko, Chili Chan, Chill Pusit. Yan, I know you're enjoying your XSR 900, hindi mo sinishare sa akin yung idea. Pero <laughs> anyway, <laughs> ang sarap pala nito gamitin. Napapamura ako nito eh. Ang nimble, ang bilis iliko, ang lambot ng mga shock, yung inverted fork, grabe.
Kahit lumiko ka na merong uneven surface or hindi pantay na kalsada, hindi ka masyadong matatakot kasi yung shock niya naglalaro talaga. Hindi tulad ng ibang nagamit ko na yung shock parang ano lang, design, parang masabi lang na inverted, parang gano'n. Pero ito, ano talaga, naglalaro talaga siya ng ano, smooth. Mararamdaman mo sa pag nag-brake ka, nararamdaman mo nabababa talaga yan. Ha. Talagang magbabounce siya pabalik. Hindi tulad ng ibang bike na ang tagal ng recovery niya pabalik. Ito mabilis eh. Yung iba naman may bounce. Ito ano, wala. Ayan oh. Kasi meron akong ginamit na bike na ginanong ko, ang tagal bumalik eh. May kasunod na nalubak, parang wala lang, nalubak pa. <laughs> Parang ganon. So smooth. Good. Good job, good job, Yamaha. Talagang hindi kayo nagpapauli pagdating sa ano, sa technology when it comes to big bike. Ito, subukan natin to, rough road. Ay, grabe. Yun. Yun, hindi lang talaga siya pang adventure. Pero yung shock niya sa likod, maganda, malambot.
Lakas ng power niya. Okay, so bigyan natin ng ano to, <laughs> ng makatarungang review. Yes, honest review lang ako. Talagang sasabihin ko rito mga kamotmot kung ano yung na-feel ko sa bike, kung ano yung masasabi ko sa bike, then kung ano yung pros and cons ng bike, and also kung ano yung final ano ko rito, verdict ko sa bike na to.
So yan mga kamotmot. This is the XSR 900 by Yamaha. So 2023 model. Actually, ano na to eh, kasi 2024 na ngayon. Actually, this is the latest model pa rin kasi wala pa naman silang version na nilalabas nito. Pero yung unang version nito, the XSR 900 2020 or 2019 model yata I think. So iba, so sobrang nabago kasi from displacement 847 lang yun eh. So ito 890 cc. So inline 3, 8 valves. So mapapansin nyo iba yung tunog niya, hindi ganun katining o ito medyo brusko kasi inline 3, so tatlong cylinder. So 6 speed, 4 stroke, and a fuel injected bike. So meron din tong 118 horsepower around 10,000 RPM. Then meron din tong I think 93. So ilalagay ko yung full specs itong bike. So alam ko 93 newtons of torque. So malakas. So this is a fully loaded bike. So actually ano to eh, masasabi ko rin sa bike na to, classic look lang siya, pero yung loob is parang ano siya, parang yun nga sabi ko while riding kanina, sinasabi ko na itong bike na to para tong old chest or yung lumang baol ngayon pag binuksan mo puro diamante or gold yung laman. Yun ang ano ko, yun ang maiksing paliwanag ko sa bike na to kasi classic look siya pero yung performance niya sobra ang ganda, ang sarap dalhin, ang sarap i-drive, corner, stretch. So yung top speed lang medyo matagal mong makuha or yung stretch na makukuha mo yung top speed, so medyo ano lang doon, medyo mahirap lang siyang abutin. Pero from torque, power acceleration, yon, ang bilis umakyat ng speed mo. Tumatakbo ng 150, ramdam mo pa yung torque. Talagang ano, gustong gusto ko yung ano, yun ang hinahanap ko sa isang bike. Hindi ako masyado dun sa puro dulo. Gusto ko yung torque kasi maganda yung gamitin para sa akin sa overtaking, sa mga ganong corner, yon maganda yon. Pero this one, binigyan niya ako ng ganong excitement and binigyan niya ako ng ganong experience na hindi ko na-drive sa ibang classic bike. So yun, sabi ko, this classic retro bike, pero yung loob niya is pang modern technology na bike. So ang ganda, ang sarap i-drive. Lalong lalo na sa ano, sa corner kasi Dahil sa ano niya, sa auto blip, sa quick shifter, meron siyang traction control, ABS front and rear, and meron siyang riding modes na 5, may traction control din na adjustment na 5. So yun, a fully loaded bike. So gustong gusto ko talaga. So una talaga, honestly speaking, una talaga, hindi ko siya masyado nagustuhan kasi sa looks niya, sa design, hindi ako masyadong naging fan kasi a classic bike, hindi masyado, yung sinasabi ko, hindi ako masyadong fan sa mga classic bike. Pero nung na-drive ko to, <laughs> hindi ko naisip na classic bike siya. So napakaganda, napakaganda talaga. Tapos when it comes to braking, panalong panalo kasi naka Brembo brakes, naka caliper, pero hindi ko lang alam yung caliper ay yung ano, yung lever niya naka Brembo, pero itong equip niya na caliper hindi yata Brembo. Then this one, the telescopic talaga, yung inverted fork, nagpaganda kasi naglalaro siya ng sobra sa corner, dual disc, kampante ka. The tires, good. Stock tires naman to. So 120 by 70 by 17 tires na Bridgestone Battlax. Sorry? O tama, Bridgestone Battlax na S22. Then sa likod meron din siyang same na brand Bridgestone Battlax na 180 by 50 by 17. Nissin brake sa likod, single piston, and meron siyang 260 disc diameter sa rear. And meron siya sa harapan ng 320 dual disc na brake sa front. So yun, sa akin, sa design yun talaga hindi ko masyadong ano, hindi ako masyadong naging fan, hindi ako masyadong naging na-excite sa, parang hindi ako masyadong na-satisfy sa design. Pero when it comes to the classic, pasok naman siya. Meron siyang rounded headlight. So yung design ito, ano talaga, pang classic or retro na style, the looks, and also gusto ko lang i-highlight this Akrapovic pipe. So hindi yan yung stock. So this Akrapovic pipe is worth 200,000. So yan yon. So hindi masyadong maingay pero may dagdag na ano, na puwersa or power sa bike. So yun. Hindi siya ganun kaingay. Tapos while na nagda-drive ka or nire-rev mo siya, <laughs> lalo siyang naging tahimik. Hindi ngayon na pag natakbo. So meron din to stock na engine cover na nauuso na to ngayon eh. So good job Yamaha. Itong slider, hindi ito kasama. So ano na to, aftermarket, in this the The engine cover, yan, stock yan. And also this tail tidy, hindi yan kasama, so naka ano talaga to. So ito aftermarket na. Yan. So kabila lang yung meron, ito wala. So ipapakita ko rin sa inyo yung ano, yung navigation key. So meron tong ano, yung mga adjustment, meron tong high beams or horn, signal light, or turning light, or kill switch, menu, navigation, ayun. And meron din siyang maliit na maliit na display panel na TFT, colored TFT. So nagustuhan ko na ito. Habang nag-accelerate ka, yung odometer reading mo, white, nagto-turn green hanggang sa mag-red, mag-orange then red. Ayun, yan. Yan, nag-green, so ayan. So dito makikita mo na rito ang traction control, mode na pwede mong bago-baguhin dito. Yon. So ang odo netong bike na to is ano pa lang, 1,510 kilometers. So napakabago, napakasariwa, so napakaganda ng performance ng bike na to. So para sa akin, this is 9 out of 10. Performance talagang sobra. So ang cons ko lang dito, mga kamotmot, is the seat. So medyo matigas yung upuan niya. So hindi ko lang masyadong nagustuhan to kasi habang nag-ride ka, siguro mga 1 hour, nararamdaman mo na yung plastic dito sa ilalim, yung base bumabaon sa may puwitan. So yun lang yung naging cons ko. Yan. Then, the second, napaka-minimal lang ng cons ko, yung passing light. Kasi wala namang standard yung location ng passing light, pero yung passing light na ito nandito. Ito, ayan o. Yan ang passing light niya. So parang hindi siya, kasi hindi siya ganun ka, ano, kagandang gamitin. Hindi tulad ng mga ibang bike na ibang brand or halos karamihan, dito ang passing light. Ito nangyari, dito nilalagay yung modes and traction control ng selection. Send up and down kung pipili ka. So yun. Yun ang masasabi ko sa bike na to. Sobrang maliit, nimble na bike, pero powerful ng engine. Classic look. Yun. So this is the 2023 XSR 900. Nauna talaga ayaw ko, pero nung na-drive ko parang hindi ko na pinansin yung hindi ko gusto yung design, pero performance Talagang performance level bike. So yun, gusto ko mag-thank you muna syempre sa mga nanonood. So thank you mga kamotmot sa pag-subaybay. So kung hindi ka pa subscriber or kapapanood mo na nito, so hit the subscriber dyan sa may bandang kaliwa mo. So, or kanan yata. So ayan, para updated ka sa mga big bike updates, reviews, and price list ng mga bagong big bike today. Okay, so kung may mga gusto kang ipa-review or gustong masilip na bike or price list, just comment down below. Tingnan natin kung ano magagawa natin. Okay, so gusto ko ulit magpasalamat kay Sir Raven for letting me review your beautiful XSR 2023. So ayun pala, idagdag ko lang. This is a blue, Yamaha blue. So dalawang kulay na ito, merong black and this is a blue. So yun, kung may mga tanong kayo, pwede kong sagutin dyan sa comment na lang kung may nakaligtaan ako dito. Pero ayun, sabi ko nga, maganda yung bike, performance, wala ka nang hanapin pa sa classic na 900. Dito ka na. Okay, so ayun, sana may tips and ideas for the episode of today. So this is IronMon Road. Hanggang sa susunod ulit na episode. Peace out.